Guys, kumusta mong tanan? Nindot kay ang kabuntagon, di ba? Oh. Ah, sarap magising maaga, maka-press, makakuan tag preskong hangin. Yan, nangaon na ang mga pipit. Mga pipit nangaon na. Mm. Hurot na yung pagkaon. Ah. Hurot na yung pagkaon, ha. Mm, pipit guys. Ah. Wala ra na sila gihikot. Dagko na bayag among si. Oh, tingnan niyo, malaki na oh. Hmm. Paper namin. Sarap. Sarap pag uh, ganito guys. Tingnan niyo. Yeah. Ay. <laughs> Mountain. Ayan. Pagigising pa, papakaon din ang iyang pipit. Isang mga Mother Earth. Nabuhi ra taon sila sige gibubuan. Daghan ra pod guys silang bulak. Lakad-lakad ta guys.
Asa to spiya?
Mag wifi. Nawala ang wifi. Dirita guys, dirita guys. Langit-ngit man. Pipit papa oh. Ayan. Ayan kay papa. Maglakad muna tayo guys. Sandal man gud akong gisuot. Lagubo man. Ay, hanggab tayo preskong hangin diri sa bukid. Kay sige na lang kog katulogon. Gabugat ako lawas. Lakad-lakad ta. Shout to the Lord of the earth, let us sing. Yan among balay guys. Yan. Ang ang among balay, among balay palibutan og mountains. Mountain yan ah. Ah, tingnan niya. <laughs> Yay! Lakad-lakad ta ay. Na. Tanawa ng mga kuan guys, tinan nyo ha. Pakita ko sa inyo yung mga i-compare mo sa iba kong video yung mga damo, tinan nyo. Yan, ganyan ang mga damo ngayon dito, nag-brown na dahil grabing init diri guys sa amin. Yun, tinan nyo sa atbang din ga brown. Nga na na siya diri. Kainit diri sa sa amin guys. Kaya ga brown. Black eh, tinan nyo. What's wrong? <laughs> Naglakad lang naman ako. <laughs> Lakad tayo, lakad tayo. Tara. Tara. Come here. Ayaw dagig saka. <laughs> Saka jud siya. Ah? <laughs> Up! Up! <laughs> Dili nana, maglakaw tando, dali. Dili magpakugos. Ayaw ba? Dali. Walk. Walk, walk, walk. <laughs> Dali na. Mag-walking kaming Blackie, guys. Kaya tra. Dali na. Tas ga-walking ko. Ako ang pag gasandal pa jud. <laughs> Lami kay lakad guys pag kuan. Ah, umaga kay presko kayo ang hangin. Yan. Sige Blackie, diri ta, diri mag-start, mag-start. Mag-start mi diri og lakaw. Na. Kumarag kaulanon. Sana nga ni mao kaulanon ka na ami mga tanom kinahanglan pod nga bubuan. Blackie, Blackie. Latra, one, two, three, four. Dali, dali, dali. Blackie. Taal, come. Come. Black. Ayaw niya sumunod. Sumunod na naman. Dili lagi magpakarga. Maglakaw tayong duwa. <laughs> Karga siya. Hey, Dal. Jogging. One, two, three. One, two, three. <laughs> One, two, three. One, two, three. <laughs> Saka jud siya. <laughs> Dili man ka malakaw. Ngano man na? Di man malakaw. Di taka ha. Abot na mi. Abot na mi balay. <laughs> Tanaw tas garden ni kuan dere. Mga alagbati ni Piyo. Tanaw tas iyang alagbati. Ay, galing. Hala, katambok sa sili. Tambok sa sili dere guys, no. Alagbati niya. Hmm. Kung gaulan lang siguro na, lalo yung matambok. Ang sili oh. Tambok ba ya? Pero namatay jud ay uban. Uh-huh. Jutay ra sili naka-survive. Hmm. Namatay ang uban. Mia maglakad diri guys. Ayan, diri pag naa ka sa probinsya, presko kayong hangin, lami kayo nga ginhawa sa hangin diri guys. Presko kaayo. Ayan. Oh, ayan among balay guys. Ayan, diri na kami gapuyo sa kuan Neg Negros Oriental sa Inawasan, Pamplona. Sa una Tanay mi ano balhin naman. Tit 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 tit. Hindi naman yung manok papa. Tit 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 tit. Ah, dool lang sila. Ah, <laughs> inanaon ra sila pagtaw. Wala, wala, wala. Panglaag na mo. Sige na. Palaag na mo. Ma!
<laughs> Gimingaw og probinsya, ayan. Salamat sa inyong pagkuan sa akong Facebook guys. Pagsunod mao ni probinsya diri, nindot kayo diri mabuhi. Kay dili siya langas og labaw sa tanan, presko ang hangin nga imong ihaw. Yes. Ayan, so thank you sa mga nagsunod sa aking Facebook page, yung mga nag-follow, nag-react, nag-comment. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye guys, kay taas na kaayo akong vlog. Dili ko ganahan nga mag-cut-cut pud sa akong vlog. Ganahan kong original na siya nga video. I'm collecting memories. <laughs> Yan, ito si InLivingserrot Vlog. Maayong adlaw.